Alden! Alden, iho!
Yaya! Alden! Ang ganda-ganda niyong tingnan. Halika kayo. Alden. Meron kang sinabi kanina kay Yaya Dub, kay Maine. Ulitin mo nga, hindi ko narinig. Paalis na kasi ako eh. Ulitin mo yung sinabi mo sa kanya kanina. Gusto naming marinig.
Oo nga.
Ulitin mo nga. Tahimik ang lahat.
Quiet!
Eh, gusto ko marinig eh. Wala pa! Wala! Wala pa! Kalma!
Alden, kinakabahan ka, ha?
Ay, ano ka ba?
Kinakabahan eh.
Tinidora! Ayan.
Para matanggal ang nervyos.
Parinig, parinig iho.
Maine, God gave me you.
Oh.
Ah, Maine. Nasa harap mo na si Alden. Anong gusto mong sabihin? Hindi na Dubsmash. Pwede ka nang magsalita.
Tama na yan!
Wala pa, wala pa, wala pa!
Wala pa ba? Sorry. Sorry, sorry.
Alden.
Alam mo tong bata na to, unang salita natutunan, Alden.
Ito na talaga. Alden, thank you. Alam mo, pinagdasal ko talaga tong araw na to. Ganon din naman yung gusto kong sabihin sa'yo eh. God gave me you.
Sandali lang.
Sorry po.
Teka lang.
Ang dami nang nagbago sa buhay natin. Ang dami nang nangyari. Pero may mga bagay pa rin hindi magbabago.
Alam mo na yun.
Isa doon, ikaw at ako.
Yaya, Alden, may gusto akong sabihin. Gusto ko, magkakilala muna kayong mabuti. Maging magkaibigan. Hindi ko naman hahawakan ang tibok ng puso nyo. Pangako nyo sa akin, hindi nyo sisirain ang tiwalang ibinigay ng inyong mga lola.
Mukha kayong prinsesa at prinsipe. Ang gusto kong makitang sumayaw kayo. Yung parang prinsesa at prinsipe. Prinsesa at prinsipe.
Ano ba?
Wait, Lola, sandali lang po. May kukunin lang.
Sandali. Dahil sa buhay, gusto kong makita kayong sumayaw. Dahil sa buhay namin ay ang mga tunay na mga prinsesa at prinsipe. Okay. You may dance. Wait. Saan pumunta? Ah, kaya umalis si Alden, siya yung magpe-play ng music. Ay, hindi ba?
Ano?
Alam ko na yan.
Oh!
Ano?
Ano yan? Hindi.
Ay!
Hindi yan sa...
Ay, hindi ba?
Kala mo may alaga.
Kala...
Tidora! Kakasigit ako sa'yo!
Alay, bebenta ata.
Hindi! Yan yung naiwan ni Yaya!
Huwag mo naman pagkataas-taas!
Ay! Iha! Iha!
Karilyo! Karilyo!
Yaya, alam mo kung akong tatanungin, wala nang gani-ganito, go! Tagal pa, di ba? <laughs> Pero, Alden, ayan na yung mga lola mo. Ayaw magpahuli. Asan ba yung pinakamatanda sa amin?
Andon. Ayun.
Ikaw, ha?
Di ba takbo?
Hindi nga, itong iha. Alalay lang. Iho, ha?
Ah.
Okay, patingin lang. Gusto nila makita kasi yung lagi niyong ginagawa. Yung sabay kayo nagda-dance mask. Ha?
Gusto niyo ba ng pabebe?
Okay. Alika. Okay, ready na kayong dalawa? Are you ready? Lola, ayan na. Yung paborito mo.
Gusto ko mag-dubsmash nga.
Okay.
Gusto ko makita.
Okay, ready? Go.
Padan muka kau. Eh, kalau aku ni jadi mak mentua kau, bukan tangan yang aku bagi tau. Ni, tumit kaki ni singgah kat muka kau.
Yung pabebe naman.
Gusto ko yung pa-bebe girl talaga.
Ya, kita ni Lola. Ya.
Ate.
Hi, kami ang Pabebe Girl. At wala kayong pake kung pabebe kami sa mga video namin. At wala kayong karapatan dahil nanonood lang kayo.
Yung isa naman, yung part 2, okay? Ready?
Part 2.
Go!
Tama na yan.
Buhay namin to, pinahimik ko. Kung gusto niyo rin sumikat sa video, gumawa rin kayo ng sarili niyong video.
Gayahin nyo kami, wala kayong pake.
Ah!
Isang palakpakan na may kasamang sigawan!
Ayan.
Wow, fantastic, baby. Dance. Dance, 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 dance. Fantastic, baby. Dance.
Hoy! Alden. Ate, ate.
Yaya Alden, alin muna kayo sa bungalow at makapagmerienda.
Yaya.
Ayan, ha, Alden,
Babalik tayo.
Oh, halika muna.
bukas na sa'yo ang aming munting bungalow.
Babalik kami!
Sandali lang, mga 2 hours lang ito.
Ila.
Sandali lang, ha.
Tingnan nyo to. Dati, inaalalayan ako.